Ayan, kababayan. Pinaglagat ako ng boss ko. Putang ina. Ang layo nito, pili mo. Ortigas, SM Ortigas, mula hanggang, putang ina. Mula hanggang Cainta. Mula hanggang Mobius, lalakarin ko. Talaga naman. Peter Pan. Sige lang. Oh, ha? Oh. Center Island tayo, boss. Oh, ha? Oh. Dito lang tayo yan. Oh. Diyan lang yan mo. Oh. Diba? Center Island Gaming. Oh. Okay, dito lang. Abush.